Good day, Philippines, good day all over the world. Bago natin pagpatuloy ang ating pag-usapan, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMV Vlog. Ngayon, mga katekram, ating pag-usapan ang naging settlement na between Manalastas family and of course Dave Punto por Punto. Kung ano ba ang pinag-usapan nila na maayos ang kaguluhan sa loob ng Techram community. So alam naman natin, mga katekram, na ginagawa lang naman ni Tatay Techram kung ano ang dapat at ikakaayos ng kaguluhan sa loob ng Techram dahil ayaw niya ito punto por punto na magkagulo hanggang sa dulo. Ha? Dahil alam naman natin na gumagawa si Tatay Techram ng mayroon siyang maipasok ng mga bagong supporters, ha? Followers, ha? Alang-alang maipalago niya ang kanyang channel, ang kanyang community punto por punto, na maiwasan na ang kaguluhan, kung ano man ang issue sa loob this community. Dahil alam naman natin, mga katekram, na ang issue ang nagsisira ng komunidad. Ha? Punto por punto. Dahil ang issue, mga katekram, doon po nagsisimula na magkakaroon ng watak-watak. Ha? Ang iba aalis, ang iba medyo di-distance na sa community dahil ayaw nga ng kaguluhan. Ang gusto ni Tatay Techram na i-welcome lahat ng mga supporters kung sinong bagong pasok. Na pagpasok ng mga supporters, kahit papaano maengganyo sila na ito pala ang community ni Tatay Techram. Maayos, masagana, hindi magulo punto por punto. Huwag natin tularan ang ibang community. Ang community magulo. Kaya yung mga supporters tumatalon sa ibang community. Dahil alam naman natin, mga OFW, almost ang mga supporters natin punto por punto. Kaya gumawa ng best si Tatay Techram na maayos ito. Sagrado ang kanilang nangyaring settlement na dinaan nila sa process. Na pinangunahan ng PAO na may sinama pa silang barangay official to prove na walang pinagtutulungan, walang inaapi dito punto por punto. Ha? Nagpatawag sila ng mga as a witness, ha? Kahit isang barangay official man lang na masamahan si Dave. Kaya alam naman natin ang haka-haka ng tao, ha? Hindi talaga <laughs> maiwasan. Ay, may ganun talagang tao, mga katekram. So alam ko napanood ninyo ang live ni Tatay Tek John, ha? Na nandoon si Tatay Techram and of course si Sir Francis as a witness na to prove na okay na ang naging settlement. Kung ano man ang hindi pagkakaunawaan, ha, Makalimutan na yun lahat alang-alang sa ikakaunlad ng community na ito, punto por punto. Tapos dito natin makikita sa video din nila yung kanilang mga saloobin. Humingi sila ng tawad sa isa't isa. Na ipatunay, to prove sa mga tao, sa mga supporters na legit ang kanilang pagpatawad, punto por punto. Kung may mga idea kayo man dyan, kung may mga opinion kayo regarding this settlement na nangyayari, ha? Lalong-lalo na na in-off comment section ni Tek John, kahit papano siguro, for my opinion, para maiwasan din nila yung negative din ng mga anik-anik na issue. Instead na positive sila, maging focus sila sa kanilang settlement, madidistract tuloy sila kapag makabasa sila sa mga comment section na puro negative. So why na i-close at isara yung comment section ni Tek John? To respect. To respect man lang sa community na ito na maging maayos ito, punto por punto. So sana po lahat po eh maintindihan, maunawaan kung ano man ang kanilang pinag-usapan tungkol sa nangyaring settlement na yon. Galangin na lang natin kung ano magiging pinag-usapan nila. Why na hindi naman ibig sabihin na pinagtatabuyan kayo ng Manalastas family. Why nag-off comment, ha? Ang ayaw siguro nila is ma-distract sila. Kung ano ba ang the best way na maiayos ang lahat. Na maiwasan na, na hindi na maibalik ang ganitong issue ulit. Na ito ay isang grounded sa mga supporters, followers, na hindi ito maiulit muli. Kasi ang gusto lang ni Tatay Techram na maging masagana, maging mapayapa ang komunidad. Solido, pulido, na walang may masaktan na damdamin. Kasi mahirap masaktan ang damdamin, mga katekram. Mas masakit makasakit sa damdamin kaysa masakit masugatan, masaktan ka man sa physical. Yung physical, saglit lang yan. Pero sa damdamin, ilang buwan, taon, bago magkaroon ng peace, na gumaling. Punto por punto.
Alam natin mga ka-techram, sa aking opinion, sa aking reaction regarding sa video na yon, malaking big check po yun para sa akin, alang-alang sa komunidad. Dahil naiintindihan ko din naman yung mga iba't ibang vloggers, mga defenders. Sabi pa nga ni Tech John, hindi naman kami nag-hire sa kanila. Nagsulputan lang sila punto por punto. Kasama lang dun si Kuya SMB. <laughs> But anyway, sabi pa, but anyway, hindi yun ang basihan dun. Hindi yun ang basihan. Ha? Ang punto lang ni Tech John, okay na lahat. Huwag na kayo mag-defend, mag-react regarding po doon na mas lalo pang ikakagulo sa komunidad na ito, punto por punto. Kasi gumagawa na sila ng way na maayos ito. Napanood natin sa video na nagsalita na si Tech John, humingi na ng paumanhin kay Dave. At si Dave humingi ng paumanhin kay Tech John kung ano man ang nagawa nila na nasaktan sila sa bawat isa. Sana last na po yun. Sana hindi na po uli maulit muli. Dahil alam ko na maraming nagmamahal sa ating community na ito. Lalo kay Techram punto por punto. Na kahit paano mabigyan man lang ng hustisya ang kaayusan at kasaganaan ng ating komunidad. Na pinangunahan ng ating team leader, founder na si Techram punto por punto. At hindi naman ibig sabihin na pinagtatabuyan katulad namin ng mga maliit na mga creator. Ha? Ang gusto lang iparating sa inyo na medyo wag tayong below the belt, na magsalita, ha, regarding sa mga natatapos ng issue kasi baka maibalik muli. Ang importante, nakita natin na sagrado, pulido ang kanilang mga hinanaing na humingi na sila ng patawad ng bawat isa. Big check lang po dun kay Kuya SMB, mga katekram, mga ka-idol. Ang importante, na-process na lahat. Magpasalamat lang po tayo sa PAO. And of course, sa barangay official na tumulong na maayos ang kaguluhan. Ha? I'm very blessed. Masaya po si Kuya SMB kasi yun po ang dapat gawin para hindi pa Mas lumawak pa, mas kumalat pa yung mga anik-anik na mga fake news. Na pati si Tatay Techram na natahimik lang sa gilid, nadadamay, nadadali. Ha, dahil sa iba't ibang defender. Punto per segundo. Ganun lang po dun, ano, mga katekram, yung point ni Kuya SMB. Kahit si Kuya SMB, sa aking obserbasyon din, wag nang palakihin yung maliliit na issues. Kasi kung if you are defenders, gumawa ka ng way to stop the issues. Wag nang, what we call this, wag nang dagdagan pa. Wag nang pasobrahan pa na mas lalong magalit yung kabila, tapos muris back naman, mo response naman. Diba? Ganun po. Kapag alam naman natin, kapag galit yung mga, galit tayo. Ha, hindi natin alam kung anong pinagsasabi natin. Eh, ngayon, nalaman ng sa kabila. Ay, doon na nagkarambula. Lumawak na ang issue. Di ba yung mga ganong eksena, mga katekram? Ganun ang point ni Kuya SMB. Very, very, very blessed na sana tuloy-tuloy na po ito. Ng kanilang settlement na may ayos na. Ang importante, na isauli ang mga kulang at least na pinag-usapan nila ng maayos. Ha? Ganun lang po doon, ano, mga katekram. At sana naman yung maging masaya na lang po tayo. At sumang-ayon kung ano man ang mga kasunduan nila. Ha? Respetuhin na lang po natin kung ano man ang mga kasunduan nila, ha? During the settlement. Dahil ito po'y big check po. Kasi si Tatay Techram, tahimik lang po yan, pero gumagawa rin po yan ng way. Wag na po tayo, wag nang kalkalin ng mga anik-anik na issues. Ha? Tulad kung ano man ang mga naging issues. Ha? Because napag-usapan naman nila yun. It was done. Tapos na po. Bagong kabanata na ito ng kwento ng history po ng Techram community. Ha? Kasi nagkaroon man ng grounded, nagkaroon man ng trials, nagkaroon man ng pagsubok ang community, pero sa gabay ni God, nanaig pa rin ang katotohanan, hindi puro kasinungalingan. Ngayon, Ma'am Ursula, we be respect with you, maging respeto man lang sa iyo, punto por punto.
Tama na. Insakto na. Sobra na. Respetuhin na lang po natin ang kanilang kaayusan. Ha? Huwag ka nang kumontra. Ang importante, ang pinaglalaban mo, na sabi mo justice na maibalik ang para kay Dave, nandun na. Okay na. Napag-usapan na. Huwag nang bigyan ng masamang kahulugan kung ano man ang kanilang pinag-uusapan. Dahil private na po nila yun. Huwag nang manghimasok. Ha? Huwag nang manghimasok. Kasi labas ka na po doon. Ha? Nakisawsaw lang po. Ha? Nakisawsaw lang po tayo dito. Dapat tumulong lang po tayo. Kung mahal mo si Dave, ha? Kung mahal mo talaga si Dave hanggang sa iyong kailaliman na kaibuturan ng iyong buto, respetuhin mo na lang po. Kasi yun po ang ikakaganda at ikakaayos din sa reputasyon at dignidad ni Dave Manalastas. Kahit anong misunderstanding na mag-ama, punto por punto, mananaig pa rin ang kanilang pagkakilala, na alam naman natin na matagal na sila, almost 5 years, 6 to 6 years, sa kanilang pagsasama. Hanggang nagmusmos pa si Dave, hanggang nagbibinata na si Dave. Ang importante, yung pagsubok ng Techram community, nandito na. This is it. Justice. Ha? Nanaig na. Ha? Ganun lang po dun, ano, mga katekram, kay Kuya SMB, na masaya po ako na napanood ko ang live. Kasi actually for me din actually yung issues, mga defenders, mga anik-anik na issues, na paiba-iba, hindi yan never to help to na maiangat tong community ni Techram. No. Ha? Hindi po yan makakatulong. Kasi, may halimbawa ko na lang po dito. Nag-aaway ang nanay at tatay nyo. Tapos may bago kang dalang bisita na papasok sana sa bahay nyo. Nang kumatok kayo ng pinto ng bahay nyo, nakita nyo, narinig nyo nag-aaway si tatay at si nanay. Ang tanong ni Kuya SMB, papasok pa kaya ang bisita? Please comment section below. Di ba hindi na? Dahil may hiya. Katulad din dito sa Techram community. May papasok ba bang mga bagong supporters kung nakikita nila puro issue ang kanilang napapansin? Pambabalahura, pang-aabuso, di ba yung mga anik-anik na mga bagay binibigyan ng pansin?
Ganun lang po doon yung kay Kuya SMB. Ha? At sana naman ito'y makatulong din sa mga supporters ni Tatay Techram. Magtulungan, magkaisa, para maikamit ang tagumpay ng komunidad. Hanggang dito na lang, mga katekram. Sa mga bagong pasok, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMB Vlog na malaom-laom, para sigurado punto por punto. Fact na fact, and a full na full. Again, please don't be forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMB Vlog. Ipagpatuloy na lang natin kung ano mga programa, maging plano ni Tatay Tek na maipalago, maiayos ang maibalik ang masaganang komunidad, ha? Na maging solido, pulido, na no one can destroy. Again, hanggang sa muli, God bless, mabuhay po kayong lahat. Advance Merry Christmas. Ayan, sa mga hindi po naka-members po sa akin, it's a 25 peso po, point the notification bell, point the join, ha? Para laging updated po sa ating mga bagong upload. Laban kung laban hanggang makamit ang tagumpay. Ingat, God bless. Love you all.